Ang pagsukli sa lahat ng biyaya ay bakas sa bawat barangay na napupuntahan ng mag-asawang Sarah Discaya at Curlee Discaya. Isang simbolo na mula sa kahirapan na pinagsusumikapan na magkasama ang siyang nais nilang maging inspirasyon sa lahat.
Yung sa amin siguro ang trademark na iiwan namin, ah, maging inspiration kaming dalawang mag-asawa sa mga ibang tao na may kakayahan naman na pwedeng tumulong pa, yung pay it forward. Kasi ah, lahat ng binibigay sa amin is galing sa taas, no?
Babalik po sa inyo yan ang sampung ulit kapag kayo po ay gumagawa ng pagtulong sa kapwa. At hindi yan kabawasan para sa inyong uh, blessing na dumarating sa inyo, kundi uh, magugulat na lang kayo, madadagdagan pa kayo.
Bukod sa medical mission ng Saint Gerrard, nabibigyan rin ng oportunidad ang mga manikurista, hairdresser, masahista at mga volunteers sa mga programang ibinababa ni na Ate Sarah at Kuya Curlee na magkaroon ng ibang pagkakakitaan para sa kanilang pamilya.
Meron tayo yung ah, ka-tie up na isang laboratory which is catering ngayon sa blood chem. So yung may mga request ng laboratory from their doctors, pwede pumunta sa office, kami mag-endorse sa kanila dun sa clinic for free yun. Ah, ibababa namin sila dun sa clinic ah, para makakuha ng lab test, x-rays, E C G, kung ano ang kailangan nila for the lab. Ah, at that will be given free ah, sa Pasigueños.
At yung next pala namin na project ay yung in-order pa lang namin yung para sa kusi, uh, kusina ni Kuya Curlee and Ate Sarah. Ang purpose naman po noon ay feeding program po sa mga depressed area ng Pasig.
Feeding program.
So, ibig sabihin, bawat pupuntahan niya, yung mga depressed, magpapakain lang ng magpapakain para madagdagan ang nutrition po nila, yung talagang mga hirap.
Lalo na pagpapasok yung mga bata, no, meron silang ah, nakain na almusal, kung hindi man. Oo.
Kaya isang ulam, isang kanin, kaya lugaw, ganun po.
Isang, yes.
Nakiisa rin sa programa sina Kap Richard Pua ng Barangay Oranbo at Attorney Ian Sia.
Unang-una, talagang malaking bagay ito kasi alam naman natin, hindi maiiwasan na meron tayong maliliit na eskinita, meron tayong maliliit na kalsada, lalo na pagka nag-park at nag-double park pa, hirap na makapasok at lumabas. Even mini dump truck, hirap na makapasok at makalabas sa isang kalsada na medyo masikip. Kaya itong binigay nila ito, malaking bagay at malaking tulong sapagkat nakakapasok na maayos. At malaking ginhawa ito para sa mga residente na hindi na pupunta ng malayo, pupunta ng kanto para maglabas na ng basura.
Sa lahat po ng aking ah, kababayan, mga kapwa ko Pasigueño, so paki-follow po, like and share ang ah, ah, page ni Ate Sarah at ni Kuya Curlee para updated po kayo sa lahat ng mga schedule, kung saan ah, mga barangay, anong petsa po may, at ah, anong lugar.
Bahagi ng programa ay pamimigay ng gamit pang-medikal sa mga homeowners sa lugar. Isa sa mga nagbigay ng pasasalamat si Nato Martinez ng Hillcrest Homeowners Association.
Kami po ay nagpapasalamat kay Ma'am Sara, Ma'am Sir Curlee, Ah, sa tulong na ibinababa niyo sa buong lagay, ah, barangay ng ah, Oranbo at sa buong Pasig.
Dumalo at nakiisa rin ang isa sa mga kilalang negosyante na si Boss Toyo at nagbahagi rin ng kahalagahan sa kalusugan bukod sa pagkakaroon ng maayos na kabuhayan.
Itong medical mission tsaka iba pang proyekto ni Ate Sara na lagi niyang ginagawa. Ah, talaga nakasuporta ako dito kasi isa lang ang adhikain nito eh, yung makatulong at mapagaan ang buhay ng bawat ah, mamamayan natin, na kapwa natin Pilipino, lalong-lalo na dito sa Pasigueño. Nakasuporta tayo sa lahat ng proyekto ni Ate Sara dito sa Pasigueño dahil napakagandang ehemplo niyan sa lahat ng tao at ah, maaring tularan.
Nagbigay naman ng pasasalamat ang mga residenteng dumalo sa naturang programa.
Ate Sara, sa medical mission niyo po, marami po kaming taga-Oranbo ang nakatanggap ng inyong misyon. Maraming maraming salamat po.
Ah, marami pong salamat sa Central Construction, kay Ate Sara po at saka sa ganito pong mga programa na binibigay nila sa mamamayan. Malaki pong tulong para sa amin po yun. Lalo na po at napakamahal ng mga laboratory ngayon, sa mga medical po. Kaya sobrang-sobra pong pasasalamat namin sa mag-asawa.
Iza Aldana nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.